Kaso wala akong pera.
Yung tinago ni Sakmo.
Saan?
Doon, sa Jorabax.
May tinago.
Mm.
Ay nga pala kanina.
Bibili tayong chichirya, candy, halo-halo, burger. Sakmo, sorry, binili ko tong pera mo.
Oh, patay ka Sakmo. Patay ka, Aling Maliit.
Sakmo, huwag ka magagalit sa akin. Inutusan ako natin.
Oh, inutusan mo pala. Oh, patay.
Sorry, Sakmo, ubos ko na yung pera mo. Nabili ko na lahat. Ito, halo-halo, may halo-halo. Ala, yung pera ko! three hundred yun, ha!
Hi guys! Ngayong araw nga pala pupunta ako ng kanto namin. Si Aling Maliit kasi ay gutom na at bibili kami ng pangulam. Pero bago kami bumili ng pangulam, ayan, magpapagupit muna po ang person. Parang three weeks pa lang yata yung buhok ko. Ang bilis humaba, grabe. Tapos sobrang init pa ng panahon kaya magpapaikli muna tayo ng buhok ngayong araw na ito. After ko nga pala magpagupit, ayan, pupunta nga pala kami din sa may kanto. Din sa may talipapa para bumili ng chicken. Oo nga pala, Sakmo nga pala yung magkapatid pa sa school nila. Kaya tara, uwi muna tayo. Guys, magpapahatid daw po ngayon si Sakmo sa school nila. Sakmo! Ano, paalis ka na? Ha?
Oo, mamaya. Mga twelve thirty.
twelve thirty, malapit na. twelve, five minutes na lang.
Kuya nga pala, may pera pala ako dito. Baka mawala sa school. Iiwan ko muna sa Jorabax.
Ano gagawin mo sa school?
Wala, magpa-practice kami ng sayaw para sa...
Ay, sa Aling Maliit, may practice wala.
Wala na.
Be, may practice ka ka, Aling Maliit? Bakit wala?
Hindi ko alam pwede.
Anong ba iwan mo? Pera mo? Go. Iwan mo na sa Jorabax.
Ito, three hundred to ha.
Go, go, go. Bilisan mo na. Tagal na tagal eh. Go.
Luto na dahil manok.
Hindi pa mamaya, wait lang. Hatid pa namin si Sakmo. O, nakatulala na naman sa isa la. Heto ako, basang-basa sa ulan. <laughs> Bye, Aling Maliit. Sakmo, tara na, bilis na. Bahala ka sa buhay mo. Bilis na, go. Go na, lakad. Dahil may practice nga pala si Sakmo sa school nila ng one P M, ayan, ihatid namin siya.
Hello guys! Papunta na po kami sa school ni Sakmo at magpapractice na po siya ng sayaw.
Yung practice nga pala nila ay gagamitin nila sa recognition ng mga estudyante dun sa kanilang school.
Let's go, let's go!
Pagkakagrabe ang init ngayong araw.
Subukan po ka mag-drive.
Kaya sa lahat ng nanonood, uminom kayo ng maraming tubig ha. Abay, bibilisan na namin kasi sobrang init talaga.
Yan, o, yan, katulad ganyan.
Bye, Sakmo.
Bye.
Ingat, bye. Let's go. Uwi na kami. Nasa bahay na po ulit kami. Aling Maliit, lagay mo sa rep yan. Nalagay mo na. Ha? Aling Maliit. Kakain ka na, hindi pa?
Kakain na.
Kakain na. Wait lang. Niluluto lang ulam. Maya-maya.
Ayaw ko kumain.
Bakit? Ano gusto mo?
Ano? Chichirya.
Chicheria.
At candy.
Candy. Yan. Chicheria at candy?
Mm.
Sure?
Mm.
Sige, wait lang. Kaso wala akong pera.
Yung tinago ni Sakmo.
Saan?
Doon, sa Jorabax.
May tinago.
Mm.
Ay nga pala kanina.
Bibili tayong chichirya, candy, halo-halo, burger.
Tunay. Eh, pag nagalit Sakmo, okay lang.
Okay lang.
Magagalit kayo. Sa tingin na magagalit, hindi.
Hindi.
Hindi, sure.
Oo, sasabihin ko, ikaw ang kumuha.
Nasaan? Kuhain mo, kuhain mo. Hmm, galing mo naman. Ikaw ang kumuha. Kuhain na, bilis.
Saan nilagay?
Sa sa'yo mo sa Jorabax.
Nakuha mo na?
Hindi pa nga.
Saan ga?
Dito?
Saan?
Saan?
Hindi dyan.
Saan?
Hinahanap ni Aling Maliit, guys. Doon, oh yun. Doon ata sa unahan. Sa pinakauna, sa tagiliran ata.
Hmm? Dito?
Uh, feeling ko. Ano?
Wala.
Sa, hindi dito ata. Wala ga dito?
Wala.
Ito, ito kami. Nandyan, nandyan nga.
Saan?
Ga, oh.
Hindi ko makita kasi.
Yan. Ay, yan, oh yan, oh yan. Dito ka, dito ka, bilis. Dito. Yan, bilis na. Dito ka. Ano? Tingin nga. Tingin, bilangin mo kung magkano yan. Magkano?
One, two, three. Three hundred.
Ay. Ano? Bibili, bibili na? Ay, hindi.
Bibili ko. Bibili natin.
Ay, baka magalit nga sa mo.
Hindi nga, ikaw sasabihin ko.
Ang galing mo naman. Isal, naka... Isal, tamo. Kinuha ni Aling Maliit. Yung pera ni Sakmo.
Basta aling maliit.
Sumbong kita mamaya pagdating dun.
Sum... Oh, sumbong mo ah.
Yaan mo na.
Oh.
Ikaw sisi.
Ikaw ang sisi.
Oh, ikaw pala.
Ikaw. Ikaw ang kumuha.
Tanong mo kung anong bibili niya.
Ang bibili mo?
Chichirya, candy, burger, halo-halo.
Lakad ka na.
Sabang mo ako.
Sumama daw siya.
Aba, eh, gagawin mo pa kung ano. <laughs> Kakampi mo.
<laughs>
Sakmo, sorry, binili ko tong pera mo.
Oh, patay ka Sakmo. Patay ka, Aling Maliit. Pag yun umiyak mamaya ha, ikaw may kasalanan ha. Oy, samahan mo daw sa Aling Maliit. Aling Maliit, mo kasama kay ha. Go.
Eh!
Samahan mo. Go.
Mainit nga.
Bibili nga daw siya ng halo-halo.
Eh di magpapayo!
Halo-halo, burger at chicheria at candy.
Maya-maya, konti. Pagkakain mo ng kanin.
Ah, sige, go.
Sakmo, huwag ka magagalit sa akin. Inutusan ako natin.
Oh, inutusan mo pala. Oh, patay ka.
Guys, bibili na ako.
Bye-bye, Aling Maliit. Go. Magpayong ka na. Go. Bye-bye. Mas malaki pang payong eh kaysa sa'yo.
Mushroom.
<laughs> Kaya nga. Bye. Ingat. Go na, bilisan nyo. Kaya nga si Wako, oh.
Sakmo, bibili na kami. Ang three hundred mo. Sama ko sa Ate Isel. Let's go, guys. Bibili tayo yung gamit yung pera ni Sakmo.
Sabog na po si Almay.
<laughs> Lakas kasi ng hangin. Ang init. Mangingitim na naman tayo. Yan, init. Wala pa. <laughs> Madadapa pa. Init. Wala kasing mga ano din eh. Two minutes. One minute, one minute, one minute. Two minutes na lang. Hello, ma. Bibili kami?
May tinapay din po.
Wala.
Yes, girl. Let's go.
<laughs> Oo, ang pera mo, bumili ka na.
Tara.
Sino ka ba? Humarap ka nga pati.
Si Sasha Girl.
Kanino ilong yan?
Kay Marian Rivera. Ang buhok kay Sasha Girl. <laughs> Ilang halo-halo?
Bibili na po si Aling Maliit.
Dalawa lang. Hindi ko gusto ng halo-halo.
Sabihin mo dalawang halo.
Eh, mag-burger ka na lang kung ayaw mo ng halo-halo.
Sabi, <laughs> sabihin mo, dalawa pong halo-halo.
Dalawa pong halo-halo. Tapos tatlong burger.
Tatlong burger. Anong burger mo? thirty o yung twenty-five?
Go!
May gulay yung twenty, thirty.
Yung may gulay po.
Yung may gulay tatlo.
Tatlong burger po. Ang isa.
Unahin ko muna ang inyong burger.
Mukhang sabog po si Aling Maliit. <laughs> Pagod po si Aling Maliit.
Ma'am, four minutes tayo naglakad. Sabog. <laughs>
Oo, pauwi na po kami. May mushroom po ako kasama. <laughs> Harap nga, harap nga, harap nga, harap nga.
Ah, upo ako.
Eh, sino yung ka dyan?
Marian Rivera.
<laughs> Yan, Marian Rivera. Marian Robero. <laughs> Hindi maliit.
Oh.
Ba't ang pangit mo?
Ay, maganda ako, eh.
Malapit na.
Andyan na po sila. Ayan si Aling Maliit. Let's go, Aling Maliit at Hazel.
Mas tumana si Alay. Sabi niyan kanina, ang ilong daw niya ay kay Marian Rivera.
<laughs> Anong binili mo? Anong binili mo? Anong binili mo? Anong binili mo?
<laughs> Dapat tinisip ko yung payat mo eh.
Burger. Bumili pong burger si Aling Maliit. Yan. Tapos ito.
Akin tong burger isa.
Hal ang halo-halo mo. Ubus na. Oh, wala ka. Ano sa oh, halo-halo mo?
Yan!
Sabi ko tatlong halo-halo ah.
Sabi mo talaga dalawa.
Ay, dalawa lang ba? Aling Maliit, binili mo ba?
Eh.
Burger.
Chicheria at candy. Magkano ang sukli ni Sakmo? Ha?
one forty.
Tingin nga. Oh, sa'yo muna yung tago mo ulit doon. Sabi.
Ay, hindi! Mali ka! one forty-five!
O, nasa limang piso? O, one, oh.
Ayun o.
one
one forty.
one thirty-five, oh.
thirty-five.
Ikaw ang mali. Oh.
Kala ko ten yung isa.
Le.
Sorry sa ako, maubos ko na yung pera mo, nabili ko na lahat. Ito, halo-halo. May halo-halo.
<laughs> Ma, kinuha niya Aling Maliit yung pera ni Sakmo.
Sagot ko sa'yo kaya sakmo.
Patay ka sa Aling Maliit. Sasabihin pala <laughs> Sasabihin kita mamaya pag dumating sa Sakmo.
Buti may pagkain.
Oy, ay, ay, ay.
Yan, sasabihin ko.
Patay ka naman, mamaya. Sabihin kita mamaya pag dumating, la- patay ka. Lagot ka. Antayin lang natin Sakmo, guys, dumating. Nakapractice lang ng sayaw. Patay ka.
Two thousand years later.
Finally, guys, nandiyan na po si Sakmo. Patay si Aling Maliit. Nandiyan, nandiyan, nandiyan na. Nandiyan na. One, three, go. Finally, guys, nandiyan na po si Sakmo. Sakmo, may sabihin ako sa'yo.
Yung pera mo, kinuha ni Aling Maliit.
Ala, yung pera ko! three hundred yun ha!
Kuha, tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Pag yun, wala.
Yan ga, yung isa Aling Maliit. Ayan, ayan, yan ga, yan ga. Yan.
Asan na yung three hundred ko?
Nandyan, nandyan. Tinan mo.
Hindi dyan, dun sa baba. Dun ko na linagay. Saan?
Sasaba daw.
Tingnan mo, dyan.
Yan. Bilangan mo kung magkano ng tira. Mm.
Ala.
Mm.
three hundred to eh.
Oh.
Oh, one hundred thirty-five na lang.
Oh, sino may kasalanan?
Si Aling Maliit kayo, binili.
Hoy, sinabi niya sa akin!
Ikaw talaga yun. Sabi mo, kuhain yung pera ni Sakmo, di ka? Oh.
Sinabi niya sa akin, kunin ko daw.
Mm. Hindi ha.
Sa Hazel.
Siya isa lang nag, ano, silang dalawang magkasama. Panoorin, panoorin mo yung vlog.
Nakahiga lang ako.
Panoorin mo yung vlog.
Nakahiga lang ako dito! Niyaya lang ako.
Sakmo, okay ka lang sa'yo?
Wala, hindi. Babayaran niyo ni Aling Maliit. Huwag na natin isama si Aling Maliit sa pagbili ng kanyang susuotin.
Oo nga, hindi ka, oh. Hindi ka namin sasama, be.
Yeah.
Sorry.
Ah!
<laughs> Isak mo na lang, hindi ka, be.
Oo, ako na lang.
Ayan. Uh, uh, so, kawawa si Aling Maliit.
Hindi naman sa kanyang pera.
Eh, patay ka naman. Eh, hindi ka, hindi makata bibili para hindi wala, hindi ka kasali sa'yo. Kawawa.
Guys, gaganti ako kay Aling Maliit.
Aling Maliit, gaganti daw, pakinig mo. Ano sabihin mo?
Bahala kayo.
Hmm, bahala ka daw, ah, bahala ka daw, Sakmo.
Okay lang na kinuha mo ang pera ko. Di ka namin sasama sa bayan.
Oh, we, hindi ka daw sama Aling Maliit. Aling Maliit. Ay, <laughs> kaya guys, ano kayang magandang pangganti kay Aling Maliit?
Kaya,
Abangan nyo guys ang ganti ni Sakmo kay Aling Maliit. And huwag niyong kalimutang mag-like.
share and subscribe. Bye!
Bye-bye!